Mag seven eleven muna kami. Mag-asawa, kami mag-asawa muna. Mag seven eleven kami. Mamaya, bangay na pala. Yan. First full tank natin dito sa Prime. Magkano kaya? Nasa two fifty-four na. Dito na kami sa may San Juan. So, pag baba namin ng tulay, Candelaria na. Kunting, ito yung nasirang tulay eh. So, Eco Tourism Road. Quezon. So, hindi pa namin nakikita yung seven eleven na may vulkan sa likod. Ano. So, dito tayo sa Pagbilao. Ayun, no. Yan, Pagbilao. Ang tamang kulay, dilaw. Mga at nandito na tayo sa paakyat ng Bitukang Manok. Laban na laban na sa lubak. So, ito yung problema natin pabalik mamaya. Okay, traffic! So, dito tayo dadaan sa Old Zigzag Road. Pwede ka? Na, cash. Oh, mga sir, nandito tayo ngayon sa may Bitukang Manok. Quezon National Forest Park. Gumaca. Gumaca, Quezon na tayo. Wala pa rin seven eleven. Oy! Lalim. Ito kami, Gumaca Bypass Road. Dito kami sa Gumaca. Binabagyo kami ng lubak. Daming truck. Uh. Dami. Siguro madaming ginagawang daan, ano? Ba't ba nakatigil kaya yun doon? Ang dami nakatigil eh.
Ito tayo. four forty-seven, naulan. Ayun na, usok. Mga sir, nasa Calauag tayo. Inuulan tayo ng lubak. Dito sa may ginagawang bridge. Wee! Ang lubak. Ang lubak, what? Hindi na lang nakapang... Oh. May kotse, patay. Kawawa. Ah, mga sir, nandito kami ngayon sa may Naga City. Kami sa Naga. Naghanap kami ng seven eleven. Bibili kami ng siomai. Sasakit na yung puwet ko ah. Ayun, nakita ko na seven eleven. Baka sumambon ulit eh. Saan tayo kakain? Uh, tayo sa may Camalig Bypass Road. Hey, hey, yeah, yeah. Ayun oh. Hey. Habang ano pa? Pero mga sir, nandito kami ngayon sa may, oh my God. Woo. Ah, mga sir, nandito tayo sa seven eleven na hinahanap natin. Ah, hoy. Ano? Oh, okay. Ah, ito. Ito tayo mga sir, oh. Ang dami kong niyaya mag seven eleven dito sa may sa may Albay, kaso walang sumama, oh. Ayan, oh. All the way from Taal, Batangas, papunta dito sa may Camalig, Albay. There we go.
In six hundred meters, turn right toward Camalig Bypass Road.
Pero sa tapat. So mga sir, dito tayo ngayon sa may Cagsawa at mukhang umuulan. Maambon pala. Welcome to Cagsawa. Ayun o. Umaambon. All eighty vibes. Sorry. Sayang oh. Dito sila pala nagpipicture. Si Moto Kalbo, dito nagpipicture eh. Hindi yata pwede, no? Sayang ano. Kuya, pwede ba ipasok to dito? Magpipicture lang. Ay. Sir, pwede kang magpipicture lang din pa.
Bali, one hundred ten po lahat.
One.
forty-five, forty-five, ninety, plus twenty sa park.
Ay, apo.
one hundred ten.
Habang di pa naambon. <laughs> Pipicture lang kami dito sa loob. Uh, tapos kakain na rin. Pwede pa sa taas? Ay, siya po. Yan ha. Ay. Dito na lang. So, ito, naipasok ko yung motor dito. Sheesh! Dito na kami, oh. Mami. And we go. Dito na kami sa Daraga Church. Ayun, oh. Wait lang po. Thank you. Pwede po dito. Ayun ang sir, oh. Daraga Church. Ah, si Mami. Kasama natin. Hey.
Kaya mga sir, Google Map is real. Yan. Yun ang dinadaanan namin. Sementado, walang lubak. Ay. Puro lupa. Ay. Nandito na kami sa Boulevard. May picture muna tayo dito sa may ano. Picture, picture. Ah, picture, picture. Here we go. Legazpi. Ayun.